Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Medyo nakakalungkot po itong mga pinahayag ni Kalingaprab tungkol po dito sa Micris. Ano, sayang naman ano po. At talagang sa makakapanood po nito at makakarinig ay talagang malulungkot po kayo. Papanoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po yung bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at syempre yung mga kasamahan ko po sa Karepa. Ganun din po yung Team Views at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O ito po yung video no, na kung saan ay nagpahayag si Kalingaprab ano, tungkol po doon sa Micris. At sigurado marami po ang malulungkot dito po sa mga sinabi ni Kalingaprab. Ano po. O ito po yung video. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Rab Matubang Vlog. Ayun o, supportahan po natin ano. Yan po ay second channel ni Kalingaprab.
Po ang I Love Monday natin. Ayan. Nakakalungkot lang kasi ilang vlog na lang tayo sa Micris, guys. Mamimiss nyo ang Micris, yun ang masasabi ko, guys. Kasi alam nyo na, ay malalaman nyo po yun. Kasi ilang vlog na lang tayo sa Micris.
Ikaw ang gusto ko laging makita ng aking mga mata. Nagbigay ng saya sa aking buhay. Ang mundo ko ngayon ay makulay. Kahit na mahirapan man ako, basta na dahil sa'yo. Kahit saan man ako mapunta, ayos lang basta kasama ka. Kapag ikaw na ang nasa tabi ko, anong ligaya ang nadarama ko? Dahil ang pag-ibig kong ito sa'yo ay tunay at totoo. Kahit na ano man ang Pagsubok natin, basta tayo pa rin noon hanggang ngayon. Ingatan mo at iingatan ko, hindi ka ipagpapalit.
Yan po, no, maliwanag, napanood po natin na talagang medyo nakakalungkot yung mga sinabi ni Kalingaprab, ano po, tungkol dito kay Krista at saka kay Mikoy, ano, yung teleserye na Micris. Medyo nakakalungkot talaga, ano. <laughs> Hindi natin lubos maisip na ilang vlog na lang. Ano po, yun po ang sabi ni Kalingaprab, ano, hindi po natin alam kung ito ay prank or totoo. Pero mukhang seryoso naman talaga itong si Kalingaprab, ano po. At hindi po natin alam kung ano po yung dahilan kung sakaling ito'y hihinto na ay talagang marami ang malulungkot. Ano po, kasi nakikita naman po natin na itong teleserye ito, sa lahat ng teleserye na ginawa ni Kalingaprab, ito po yung nakikita ko na talagang nandun lahat, ano, kumbaga ay kumpleto ito pong teleserye ito, no. Meron pong malungkot na istorya, may masaya, ano po, at may mga kantahan. Kumbaga ay talagang pampa-good vibes ang teleserye na ito at marami po talaga ang nag-aabang. Ano, lalong-lalo na po yung mga taga-ibang bansa, ano, sabi po nila ay isa daw po ito sa talagang inaabangan po nila at talagang sila ay naaaliw daw po sa panonood nitong Micris. Sabi po nila ay isa daw po ito sa nakakaalis ng kanilang kalungkutan, ano, sa ibang bansa. Alam naman po natin na yung mga nagtatrabaho sa ibang bansa ay medyo malayo po sila, ano, sa kanilang mga pamilya. Kaya malaking bagay, ano po, yung ginagawa ni Kalingaprab na mga teleserye, ano po, para sa ganon siyempre yung mga kababayan natin na nalulungkot sa ibang bansa ay kahit papaano ay sumaya po sila. At ito nga pong isa ay itong Micris. Kaya lang ay may pahayag nga po si Kalingaprab na ang sabi niya ay ilang vlog na lang. Ano po, hindi po natin alam kung ano po talaga yung totoong dahilan. Sabi niya po ay sasabihin daw niya po, ano, kung ano po yung dahilan kung bakit ilang vlog na lang. Ano, kaya abangan po natin yan kung ano po talaga ang tunay na dahilan bakit ilang vlog na lang. Pag sinabi pong ilang vlog na lang, ibig sabihin ay ihihinto na. Ano po, yun po ang medyo malungkot, ano, kapag ito ay inihinto na ay talagang marami po ang nanghihinayang. Ano, at siyempre, marami din po ang luluha, ano. <laughs> Kasi marami na po itong ano, supporters at marami pong napapasaya talaga itong si Mikoy at si Krista. Ano man po ang mangyari, siyempre ay kung ano po ang desisyon ni Kalingaprab, ay may dahilan po yan. Ano po, talagang may malalim na dahilan. Kasi hindi naman po yan ihihinto ni Kalingaprab Kung wala po itong malalim na dahilan. Ano, at kung ano man po ang mangyari talaga dito, ay irespeto na lang po natin. Ano po, kung ano man po ang mga dahilan at kung sakaling maihinto na, ay irespeto na lang po natin yung desisyon ni Kalingaprab. Kaya lang, ay baka iniisip ko, ay baka ito'y prank lang ni <laughs> Kalingaprab. Pwede rin gano'n, ano, na baka pinaprank lang tayo ni Kalingaprab. Sana prank lang. Ano po, nasa gano'n, siyempre, ay huwag niyang ihinto, ano, kasi marami po talaga ang malulungkot, ano, isa na po tayo doon sa talagang malulungkot kasi inaabang-abangan din po natin etong Micris kasi napakaganda naman po talaga. Ano, ngayon lang po nagkaroon ng teleserye na puro kantahan ng laman. <laughs> At magagaling din po yung mga gumaganap. Lahat naman po magagaling, ano, yung mga gumaganap sa teleserye na ginagawa ni Kalingaprab. Kaya lang ito, medyo kakaiba kasi ito eh. Ano po, talagang meron silang kantahan. Kaya yun po talaga ang nakakapagpasaya sa mga tao. Yun. At saka ang parang paligsahan silang dalawa. Ano po. Kaya yun ang inaabangan ng mga tao. Kaya lang, kung ito po ay ihinto na, wala po tayong magagawa, siyempre. Ano, kung ano man desisyon ni Kalingaprab, ay igagalang po natin yan. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalo.